Kailangan bilhin yung album, hindi naman po.
Hmm.
Unang-una kasi pinaghandaan ko 'to, ang ganda ko kaya dito. <laughs> Siyempre yung mga songs po kasi dito, talagang ito po, bawat isa sa mga kanta, naglalarawan talaga sa buhay pag-ibig ng isang tao, lalo sa babae.
Oo nga, medyo medyo winter effect ka diyan, ah. Oo.
So, kung in love ka, kung brokenhearted ka, or gusto mo nang maka-move on sa past relationships mo, parang ganyan.
Hmm, mm.
So, lahat po yun, may kanta po ako sa bawat ganong sitwasyon.
Oo, sumulat ka na ba ng kanta, hindi pa?
Yung kay Mama Bob, kaming dalawa po ni, pero hindi po buo.
Ah, yun nga yung para ano yun?
Kami po ni Sir Jonathan ang nagsulat.
Mga parang pero lyrics sa'yo?
Yes po.
Ange, nagkaroon kayo ng perform ng number ni Sarah sa ASAP at pinag-usapan yun.
Hmm.
Meron bang tinitignan tayo na collaboration?
Yung last last week?
Oo, collaboration.
Opo.
Kay Kuh?
May tinitignan ba tayong collaboration, album or concert with her?
Sa ngayon po, wala pa po kasi hindi naman din po kasi kami madalas nabibigyan ng chance na magkasama ni Sarah sa prod, sa ASAP. Kumbaga, after ilang years nga, after ilang buwan nga po, parang yun nga po ulit yung recently na nagawa po namin. Yun po ulit yung
Okay, so wala pa.
Saan ka sa Valentine's Day?
Nasa Pangasinan po ako.
Bakit?
Divas Live in Dagupan po yun eh.
Oo.
Feb 14 po.
Oo, Feb 13 o Feb 15 may nag-aya na ba?
Feb 15 po, Mamash, wala po ako. Nasa US po ako.
Feb 13.
Feb 13 po, Mamash, wala din po ako. <laughs> Lahat wala.
Marami siyang ganap.
<laughs> Joke lang, ma.
Wag muna ngayon, ibig sabihin love can wait, kumbaga ay sorry.
Joke lang po, ma. Siguro, makapag-celebrate po ako ng Valentine's Day siguro.
Mm.
Pag-uwi ko na po galing US sa Feb 25.
Hmm.
Medyo late na pero
Do you still wish na may ka-date ka?
opo naman, opo naman.
Hmm.
Pero kung hindi pa sa ngayon, magpayaman muna tayo, diba?
Okay.
Di